Tawagan mo yung ano.
Tao po.
Ayan na.
Tao po. Tao po. Tao po.
Ba't wala kang dalang welding machine? Sarili mo gamit.
Videoan natin para hindi natin makalimutan. Mag-training ako maggawa ng ano mga guys.
Roll up.
Roll up. Roll up yan, roll up. Training tayo. At dyan yung ating master, ayun.
Okay.
<laughs> Yun, nag-okay.
Lang yan.
Siyempre ah, para
May ano. Para may ebidensya.
meron tayong ma-review pagka, uy, nakalimutan ko yung ano ah.
Oo, sa bagay.
Diba? Yan. Kabit ng spring. Ayun, gano'n lang yung ano.
Butasan ngayon natin dito ng tornilyo.
Bubutasan. Ayun na. Ganyan ba yan? Yun! Kaganda pa dito tingnan sa labas. O, ayos. Doon na lang sa may anong
Dagdagan na lang.